Ngayong araw, maglalakbay kami sa norte. Lilibutin namin ang probinsya ng Benguet tapos aakyat kami sa pinakamalamig na campsite at pinakamataas na lawa dito sa Pilipinas. Ito ay ang Lake Tabeo na matatagpuan sa Kabayan Benguet sa loob ng Mount Pulag National Park na may taas na pitong libo apat na daan at walumpu't pitong talampakan. Isa ito sa apat na lawa dito sa Kabayan Benguet. Dito rin ang jump off point paakyat sa Mount Tabayoc. Tapos para mabuo namin ang loop, dadaan kami sa Bokod palabas ng Aritao, Nueva Vizcaya. Tara, samahan nyo kaming maglakbay sa probinsya ng Benguet. Let's go!
Hello guys, magra-ride tayo ngayon sa Benguet. Siyempre gamit natin tong bagong helmet natin, tong adventure helmet ng L S two. Ah. Sir, good evening. Dito yung kasama ko. Hello guys, time check. Magta twelve thirty na. Susubukan namin kung kakayanin namin umakyat sa Tacadang. Pagkatapos doon, magka-camping kami sa Lake Tabeo. Oh, yeah. Galing, no? Daming riders. Magwa one fifteen na, nandito na kami sa Pampanga. Kalalagpas lang namin ng Arco.
Uh, time check, two fifty-five na. Nandito na kami sa Concepcion, Tarlac. Hi guys, uh, time check, alas kwatro na. Nandito pa rin tayo sa Tarlac. Uh, time check, four thirty-seven na. Nandito na kami sa S M Rosales, Pangasinan. Time check, five thirty-seven. Nandito na kami sa La Union.
At huminto muna kami dito sa Rosario, La Union para magpahinga at kumain ng agahan. Dito na rin ulit kami nagpagas dahil puro paakyat na ang aming dadaanan. Sa Kennon Road kami dadaan papunta sa La Trinidad Benguet, tapos kakaliwa kami sa Tublay paakyat sa Kapangan, Kibungan at Bakun Benguet. Let's go!
Time check, mag-aalas otso na. Nandito na kami sa Baguio.
May shortcut nga pala kaming dadaanan para maiwasan namin ang trapiko sa sentro mismo ng Baguio. Ang labas namin ay sa Tublay na sa Halsema Highway. Doon kami kakaliwa papunta sa Bakun, Benguet.
Ah, hindi. Malapit na nga. Tama itong daan. Tama yung daan. Papasok tayo dyan sa pataas. Tara, tara. Uy, grabe. What a view! Uy, grabe. Ang lalim pala nun. Hello guys, palabas na kami. Hindi na namin dinaanan yung ano, yung strawberry farm sa La Trinidad. Shortcut yung dinaanan namin. Eto guys, nandito na uli kami sa Halsema Highway. May kakaliwaan kami dito papunta ng Kibungan eh. Eto guys, kakaliwa kami dito. Time check, eight fifty-two. Nandito na kami sa Kapangan, Kibungan Road. Mga two hours pa bago kami makarating sa Bakun.
Is it me or do you shimmer of light? Come on over and let me give you a ride. Give me some fuel for the fire. I know we're perfect strangers and I'm reaching out to you. We got to be together, but I haven't a clue how we beat up. I could need some of you.
Hello guys, time check, nine oh four. Nandito na kami sa Kapangan.
Sit tight, you may think it's in vain, We need to get back. We need to get back in the game. Oh yeah. There's a taste of you in every meal.
Yan! Woo! Ganda! Dito tayo tumambay kaya. Ayun oh, may tambayan oh.
At meron nga kaming nadaanan na view deck dito sa Kapangan, Benguet. Napahinto kami sa sobrang ganda ng tanawin dahil napapaligiran ito ng kalikasan. Tara, silipin natin ang ganda ng Tabaao View Deck. At nagpatuloy na kami sa aming paglalakbay. Next stop sa Kibungan, Benguet. Let's go!
Lalaki ng bato. Ah, time check. Mag-aalas diyes na. Nandito pa rin kami sa Kibungan Road. Parang lumubog yung kalsada dito guys.
Time check, magta ten thirty na. Nandito na tayo sa Kibungan Art. Hello guys, time check, mag eleven na. Papunta na kami sa Bakun. Mga twenty minutes na lang, nandun na kami.
Napansin ko na parang nahihirapan ng umakyat ang aming motor dito. Kaya sinabi ko sa kasama ko na ipahinga muna namin ito sa Junction Road Patakadang. Meron din kaming naamoy na sunog at parang dumudulas din daw ang kanyang clutch. Kaya napagdesisyonan namin na hindi na tumuloy sa Takadang at dumiretso na sa Lake Tabeo.
Hello guys, at eto na, kadadaan lang namin ng Bakun. Palabas na kami ng Halsema, tapos diretso kami sa Lake Tabeo para doon kami magka-camping. Pulis ata to eh. Ano sa tingin mo? Ayan, may tabi. Ayan nga yung sinabi ko sa iyo, dapat dyan tayo dumaan. Kanina, kumaliwa tayo doon, dyan tayo lalabas. Oh, ano yun? Mukhang bumibigay na yung makina niya na. Pero guys, uh, nandito na kami sa Halsema Highway. Naghanap na kami ng makakainan ng lunch. Uy, ang ganda ng view. Wow! Ah, uh, kakakain lang namin. Pupunta na kami sa Lake Tabeo. Time check, two forty-six na.
Time check, three twelve na. Nandito na kami sa Buguias. Ayan, ito yung bayan nila. Ito guys, oh. Tinoc, Central Buguias, tsaka Kabayan, dito ang daan.
At nandito na kami sa daan papunta sa Lake Tabeo. Konting ingat lang dahil matarik ang daanan paakyat. Dapat nakakondisyon din ang makina pati na rin preno ng inyong sasakyan pag pupunta kayo dito. Let's go!
Yo guys, paakyat pa rin tayo, Lake Tabeo. Grabe, ang tarik. Ay. Kaliwa. Ayan, dyan. So guys, time check, mag-aalas singko na. Nandito na tayo sa Lake Tabeo. Konting minuto na lang. Pataas pa rin na pataas ang daan dito. Thank you. Malapit na mag-sunset. Time check, uh, four fifty na. Ito yung daan ng pa Lake Tabeo. Ito yung kasama ko. Ikaw na mauna. Velo ka.
Uy! May tumama. Oo nga.
At nandito na kami sa pinakamataas na lawa at pinakamalamig na campsite dito sa Pilipinas. Welcome to Lake Tabeo Campsite, Kabayan, Benguet.
Hello guys, um, ano na? Uh, alas dos ng madaling araw. Uh, bababa na kami. Ang temperature nga pala ngayon ito. Yan, nine point three. Bumababa pa yan. Yun na yung temperature ngayon dito sa Lake Tabeo campsite. Pababa ng pababa yung ano dito, temperature. Yun lang guys. Sa ano kami dadaan? Sa Aritao, tapos San Jose, tapos ay napauwi na ng Bulacan.
Ang lamig! Woo! Dahan-dahan lang guys. Kahapon kasi lumusot yung ano ko eh, yung preno ko sa harap. Pero buti sakto may dala akong tubig. Tsaka may mga spring water, binasa ko lang tapos okay na ulit. Pababa pa rin ba? Uy, nawala na ako ng preno ata. Ay, nawawala na ako ng preno. Sabi ko sa'yo eh. Oh, wala nang preno. Guys, ayan. Ito na naman, lumulusot na yung preno natin, oh. Uy! Anong nangyari? Nahulog. Yun lang, natumba yung kasama ko. Hawakan mo na lang, kukuha akong bato. Ito. Yun. Ako nawala ng preno, siya bumagsak. Ayan guys, oh. Sobrang init. Nawawalan tayo ng preno. Buti yung kasama ko, hindi lumusot dito. Checkin natin kung nag-start. Yun! Yes. Ayun oh. Baka maputol pa yan. Huwag na. Bali, bali nga.
Saan?
Dito. Ah, buti okay yung kasama natin. Makakauwi tayo. Ayan. Nakabit lang namin yung bag niya.
At sa wakas, nakababa din tayo ng ligtas kahit nawawala ng preno sa harapan ang aking motor. Dalawampung minuto kasi simula Lake Tabeo hanggang dito na puro palusong lang ang dadaanan, kaya sobrang init na ng preno ng ating motor. At yun lang mga kalakbayero, didiretsuhin na lang namin itong kalsada papunta sa Bokod Benguet, tapos kakaliwa kami papunta sa Aritao Nueva Vizcaya, tapos pabalik na sa Bulacan. Ride safe sa lahat! Peace!